Hello guys, good morning. Uh, yan, galing tayo sa palengke. Yan, bumili tayo ng lansones, yung mga apple, mga ibang prutas nilagay ko na. Ito na lang pakita ko. <laughs> Magmukbang na lang tayo ng lansones. Here, oh, ang dami guys, oh. Isang kilo, ay, isang kilo, ay hindi kulang ata ng isang kilo ito. Ganyan kalalaki lang yung lansones na gusto ko. Ayoko ng maliliit kasi, ay ayoko ng malalaki kasi ganito guys. Mga ganyan. Masarap ito guys pag ano, pag kasi ang walang buto, pag yung ano, maliit lang yung buto, hindi kagaya nung malalaking lansones na mabuto siya. Tapos matamis siya guys, hindi siya maasim. Mm. Matamis siya, hindi siya maasim. Yung sakto lang, may asim siya pero hindi siya mm, maasim na ano. Ayan. Bumili ako nito kasi gusto din ng mga anak ko. Mm, binili ko nung das na dalawang supot na rambutan. Ang tagal nilang inubos. Kaya, iniba ko yung binili ko, lansones naman. Tapos, bumili ako ng anim na piraso na apple, then mangosteen, then bumili ako ng banana. Yun muna yung mga binili ko kasi mabigat na yung mga dala-dala namin. So, ito, isang kalahati lang sana kukunin ko kaso mura nga. Tapos gusto ko yung ganito na kalalaki lang. Ayoko yung malalaki. Ayoko yung malalaking lansones. Ganito yung gusto ko lang na kalalaki kasi tignan nyo guys, wala siyang wala siyang ano, wala siyang seeds na malalaki. Diba? Ang sarap nito. Mm. Naalala ko nito nung first time ko magbuntis guys. Akala ko buntis na ako. Sabi, <laughs> ano, pregnant ako. Sabi ko, Ramir, bilihan mo ako ng lansones. Binili na ako ng limang, apat na kilo. <laughs> Apat na kilo lansones guys, pero alam nyo, mm, nakakain ako ng lansones. Dinatnan ako. <laughs> Dinatnan ako kaya na next na magpapabili ako pag akala ko naglilihi ako. Akala ko naglilihi ako pero hindi pala. Every time na magpapabili na ako kay Ramir, eh, ayaw niya na akong bilihan kasi first time kong magbuntis noon. Pero first alarm pala. <laughs> So, yun. Binilihan niya ako ng apat na kilo talagang lansones. <laughs> Akala niya buntis na ako. Hindi pala. Dinatnan ako nung kumain ako ng <laughs> lansones. Yung ano, ayun. Ang harap din kasi ito. Paborito ko. Isa din na paborito ko ito. At saka paborito din ng aking mama ang lansones. Ang harap ng lansones, guys. Mm. Mukbang tayo. Mm.
Ayan na may buto. Maasim pag may buto. So, ayan. Dami. Ayan. So, kain tayo. Ayan. Thank you for watching, guys. I will eat again later. So, thank you for watching. Bye!